This special programming is dedicated to all Filipino children, young and old, and their loving parents, because education and reading are passports to countless adventures.
Ito ang bulkang ipinagmamalaki ng mga Pilipino dahil sa taglay nitong ganda. Pero ano nga ba ang alamat sa likod ng kanyang halos perpektong hugis? Magandang araw mga bata at mga kids at heart. Welcome to Pinoy A+, a Filipino stories for Kids. A source of rich and colorful Filipino stories passed on from countless generations. At ngayong araw, ikukwento ko sa inyo ang alamat ng Bulkang Mayon. Umpisa na natin. Noong unang panahon, sa malayong bayan ng Ibalon sa probinsya ng Albay, may isang napakagandang dalaga na halos crush ng bayan, ika nga. Siya si Daragang Magayon, na ang ibig sabihin ay the beautiful one. Siya ay anak ng isang datu o pinuno ng isang tribo, si Datu Makusog, na ang ibig sabihin naman ay the strong one. Isang araw, nagpaalam si Daragang Magayon sa kanyang amang datu para mamasyal. Ama, dadalawin ko muna ang mga kaibigan ko sa kabilang bayan. Uuwi po ako kagad bago dumilim. Sige anak, sasamahan ka na ni Bagwis. Baka mapano ka pa sa daan. Huwag na po ama. Kabisado ko naman po ang daan. Hindi ko na kailangan ng tagapagbantay. Dito na ako lumaki at malapit lang naman ang pupuntahan ko. Ikaw ang bahala anak. Mag-iingat ka at umuwi ka ng maaga. Opo ama. Masayang naglakad papunta sa kanyang mga kaibigan si Magayon. Excited siya sa mga bagong kwento ng kanyang mga kaibigan. Pero habang naglalakad sa tabi ng ilog, hindi niya napansin ang bato sa kanyang daraanan. Natapilok siya nang matapakan ito hanggang sa tuluyan siyang madulas. Nahulog siya sa ilog at dahil napilayan, hindi siya makabangon. Malakas ang alon kaya naman halos anurin siya ng tubig sa ilog. Aray! Hindi ako makalangoy at makatayo. Tulong! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Parang awa niyo na! Halos mawalan ng pag-asa si Daragang Magayon sa kanyang sitwasyon. Buti na lamang nakakapit siya sa isang sanga ng puno. Tulong! Tulungan niyo ako! Tulong! Nang mga oras na yon, nasa paligid lang si Panganoron o ibig sabihin naman ay The Proud One. Narinig niya ang sigaw ni Magayon kaya naman agad-agad niya itong pinuntahan. Hawakan mo ang kamay ko! Huwag kang bibitaw! Kumapit ka lang na mahigpit! Sabay hatak sa kamay ni Magayon. Lubos ang pasasalamat ni Magayon sa pagliligtas sa kanya ni Panganoron. Maraming salamat. Paano ba ako makakabawi sa pagliligtas mo sa akin? Isang dato pala ang ama ko. Ibibigay niya ang anumang hihilingin mo. Pero sa puntong ito, halos wala nang naiintindihan si Panganoron sa mga sinabi ni Magayon. Namangha siya sa ganda ng dalaga. Love at first sight, ika nga. Si Magayon daw ang perfect na babaeng matagal na niyang hinahanap. At ang pagkikita nila ay sadyang itinadhana. Ihahatid na kita sa inyo pauwi. Mukhang nahihirapan ka ng maglakad. Bubuhatin na kita. Habang naglalakad pauwi, hindi rin maiwasan ni Magayon na pagmasdan ang kisig at kagwapuhan ng binata. Magkahalong kilig at saya ang nararamdaman niya. Pwede mo na akong iwan dito. Halos ayan na rin naman ang bahay namin. Maraming salamat, Panganoron, sa pagtulong at paghatid mo sa akin. Sigurado ka ba? Sige. Magayon, pwede ba kitang madalaw minsan? Gusto ko rin sanang magpakilala sa iyong ama. Oo ba? Nandito lang naman ako parati sa amin. Aasahan ko yan, ha? Napadalas na nga ang pagdalaw ni Panganoron sa tribo ni Magayon at hindi na rin maitatanggi ang kanilang pag-iibigan hanggang sa nagdesisyon si Panganoron na kausapin si Datu Makusog para hingin ang kamay ng dalaga. Alam kong mabuti kang tao, Panganoron. Pero hindi pwedeng mangyari ang gusto ninyo. Mahigpit na ipinagbabawal sa aming batas ang magpakasal sa hindi miyembro ng aming tribo. Labis itong ikinalungkot ni Magayon at Panganoron. Ngunit wala silang magawa. Samantala, nakarating din ang balita tungkol sa pag-iibigan ni Magayon at Panganoron sa kabilang tribo na pinamumunuan ni Patuga o ang ibig sabihin ay The Eruptive One. Matagal na niyang nililigawan si Magayon, pero hindi siya pinapansin nito. Hindi ko ito pwedeng palampasin. Kailangan gumawa ako ng paraan para mapasa akin si Magayon. At hindi na nga nagpaligoy-ligoy pa si Patuga. Dinakip niya si Datu Makusog at nag-iwan ng mensahe kay Magayon na kung hindi siya pakakasalan nito, hindi na niya makikita ang kanyang ama kahit kailan.
Walang magawa si Magayon kundi pumayag sa gusto ni Patuga at mabilis na naitakda ang araw ng kanilang kasal. Sa gitna ng seremonya, nagkagulo ang lahat ng biglang sumugod si Panganoron kasama ang kanyang mga mandirigma. Sa halip ng masayang kasalan, naging madugong digmaan ang araw na yon sa pagitan ng dalawang tribo. Sa kasamaang palad, tinamaan ng karayom na may lason si Magayon na naging sanhi ng kanyang panghihina. Magayon, mahal ko! Huwag kang mag-alala. Maghahanap ako ng pangontra sa lasong tumama sa'yo. Mahal ko, huwag ka nang umalis sa tabi ko. Kaya kong labanan ang lasong ito. Gusto ko lang mahiga sa bisig mo kapag nakatulog ako. Magayon, hindi ako aalis sa tabi mo. Hinding-hindi kita iiwan. Mahigpit na niyakap ni Panganoron si Magayon hanggang sa mapayapang ipinikit nito ang kanyang mga mata. Sumugod naman papalapit si Patuga kay Panganoron, hawak ang kanyang sibat. Tinamaan si Panganoron sa kanyang dibdib at naging dahilan ito ng kanyang pagkamatay. Natapos ang kaguluhan at naitaboy ng mga mandirigma ni Dato Makusog ang mga kalaban. Subalit, ganun na lamang ang lungkot ng buong tribo nang makita nila si Magayon at Panganoron na wala ng buhay. Pagkalipas ng ilang taon, napansin ng mga tao ang biglang pagsibol ng isang bulkan sa libingan ni Magayon. Kakaiba ang gandang taglay nito na dulot ng kanyang halos perpektong hugis. Pinangalanan nila itong Magayon na naging Mayon paglipas ng panahon sa paniniwalang siya ang kaisa-isang magandang dalaga o daragang Magayon ng kanilang tribo. Nagustuhan niyo ba ang kwento, mga kids? Ano ba ang mga aral na natutunan niyo sa ating kwento? Una, matuto tayong tumanggap ng pagkatalo na maluwag sa ating dibdib. Kompetisyon man yan o maliit na argumento, kailangan we should accept defeat gracefully. At ang pangalawa, huwag na huwag tayong gagamit ng dahas o violence o kaya naman ang pagtatantrum para lamang makuha natin yung mga gusto natin. Kailangan maging mahinahon tayo sa anumang pagkakataon para lahat tayo ay happy, di ba? Maraming maraming salamat po sa pakikinig sa ating kwento ngayong araw. To GMA Pinoy TV, maraming maraming salamat po for giving me a chance to share this classic love story sa ating mga kapuso. And for more stories, tune in to GMA Pinoy TV and follow them on their social media accounts. Ito po ang inyong Kuya Ken Chan, proud storyteller ng Pinoy A+.